Saan ko naman hahawakan sa palagay mo?
Ayun oh, mga amigo, magpapalang kami ng aming ulam.
Wala na.
Wala kaming ibang ulam ay. Oo. Kuwan siguro, Chong. Ate muna ang ano eh, para kuwan, kakaliskisan. Oo. Ako kaya ang unang hihiwa. Sura natin takip at dito natin titirahit ng para malapad. O yan, oh. Wala yung stand ko ay, dala ni Mervin. Magpunas ka daw ng kamay, Tirong. Paghahawak ka lang na ito ah. Tutok mo lang sa amin.
May kaliskis pala yan.
Hindi mo nagkisa niya. May magaspang kainin niyan. Baga.
Ah, oo.
Karamihan nakikita ko nagpapalang hindi na nagkakaliskis ay.
Hindi talaga hindi na nagkakaliskis at maliit daw naman ako ay.
Ah,
Maliit daw naman. Nakakaliskis.
magaspang pagkain.
Parang may
Alin? Ah, akatay mo na. Nagpapalang pa ako.
Papalang pa.
Nagpapalang pa ako.
Magkakalat doon ay pag doon pa nagpalang. Magkakalat pa doon pag doon nagpalang. Maganda dito at maganda pa pati pisto. Pati baka tirahin lang pag
15 lang piraso talaga yun.
Ay, ito yung pandisi sa isay.
Ay, 16 lang pala huli natin.
Oo, kasama na ito.
Ah, kasama mo na pala yan. Kala ko 17.
Anim na yung bluefin, siyam na yung barili. Nakuha mo lahat ng tanda. Hindi naman mahirap at puro uno ay. <laughs> Ano ito Rong? Hindi mahirap hanapin tanda at puro uno.
Dadalawang tanda.
Puro uno ang tanda.
Sounds pala si Chatcha.
Yung ating palang ay tsamba-tsamba lang mga kasoyo, mga amigo. Pag tatama, hindi sa lab, tama. Pag mali, mali. Ito na natin ha, para.
Ang lagayan mo na yan.
Ha?
Ang lagayan mo.
Yung timba, ba yung timba ah?
Mas madali na ilagay ito pag palang na. Hindi ako marunong palang ay.
Ganyan pala, pagpalang si Tutoy. <laughs> Tagal ang tinik. Hilis.
Hati tayo, hindi sa gitna.
Ba, matigas yun na, ano eh.
Ano yun?
Itlog.
Hmm? Laman na yan.
Yaman.
Pero nga bilis na bilis.
Hatiin din lang, hatiin na natin.
Ganyan talaga.
Yan.
Ako, ano? Tayo, gata tayo.
Ang taib.
Mataib.
Taib.
Ano dito? Dapat, sa likod.
Batak-batak mo, Chong. Konti.
Nahilo mo na.
Lalaki ng hiwa. <laughs>
Ay, tuyag. Talas pati ating kutsilyo ng mga hapon eh, pag ginanain mo eh. Tuwang kaagad ay. Putas.
Sabay huli.
Tayo na may ang trabaho natin mahuli, di magpalang. Tayo na pagbabasi. Mabuti nga tayo nakakapagpalang, tayo naman hindi magpapalang. Kung tayo taga-palengke, tayo taga-Pacific Ocean.
Yun mang magpapalang dun sa Dinahican ay nababas pa nga, ikaw pa kaya. <laughs>
<laughs>
Hindi talagang hanap buhay na nila magpalang.
Anak amigo, sila.
Ang kutsilyo pati na yun, talagang pangpalang ay yung ating kutsilyo. Ay bakit, panghiwa din ito.
Nakay mapurol na eh.
Wala na. Sila ay nakatikim ng isa.
Pumurol.
Ito, kung saan dito?
Naroon, timba.
Nasa timba.
Huwag mo ulitan! At ay, dudurog yan. Lakihan mo at kami magluluto. Sipa, sipa. At yung ang para yung pamimigay natin ay naka isang hiwa lang.
Iya, magalit ang balat.
Durog na tayo na tumimoy.
Oo, oh,
Yan, para isang tao. Saan?
Oh.
Oh.
Tag-isin mo.
Lagyan mo muna. Pasa at para makadurog.
Makunat yung balat na at matindahan ka. Bago nakarating dito sa Pilipinas.
Hirap patimuin nyo. Kaya nadudurog eh, hindi nabaw niyo kutsilyo.
Dahil anang ng ulan.
Bago nakarating dito sa Pilipinas, eh, ilang kada taon.
Umulan na.
Ang kalakihan ay yung walang pananda. Na tinanda na lang.
Yung kalakihan talaga.
Yun ang kalaki. Walang pananda pagdating dito, kinakan niya. Ito.
<laughs> Operator.
Mahuli.
Nagkaroon man lang, maski.
Ay nakaangkin na lang.
<laughs> Maski sa alaala. Bumalik na naman pero yun oh.
Alin?
Ginamit na naman ang aking bangkang.
Ba't nababasa?
Ano ito, Mervin?
Nalo baga?
Tastasin ko na.
Ah?
Oh, tastasin mo na. At ibababa ko yan at papacheck natin kay kain. At yan ay matyaga magkalikot. May magic siya dyan eh. May nalaho ko niyang magic sarap.
Sabihin mo eh, ang kuha rito, hanggang Sabado lang.
Walang kurit.
Pag ito hindi mo madali ng Sabado, ay kami na ang gagawa.
May pamalit yan.
Ibaba natin yan.
May pamalit yan doon. Yung kabit na generator doon, madaling.
Di carbon lang ayusin. Hindi rin andar yun ay. Nagbaray. Pag maglilimas, yun ang ginagamit dati ni Kuan. Pag tayo maglilimas. Ay nang masira eh. Hindi na niya alam. Kung alin pa yung pinakamadali, siya hindi niya ito. Yung inverter.
Ang masarap din ay gagawa ako ng kwan dyan mga kasuyo.
Pero sigurado kung papabilhin ka rito ng mga pinsan.
Ispili.
Yung isa, yung tuna burger.
Kaya ang dapat nagagawa nito, mga tister.
Yung para siyang giniling. Tapos lahok ka ng itlog. Crispy fry. Tuna burger. Yun ang hindi pa naisipan ng mga Pilipino. Yung tuna burger. Ay, meron na isang nagtupan ng dati. Tatayo daw siya ng negosyo na tuna burger. Yung ipapalaman sa tinapay ay tuna na, hindi na karne. Masarap. Talagang purong laman ng tuna.
Ito hindi natin tinatapon dapat at hindi malasa.
Ewan ko tapon niya.
Pang sabaw.
Talagang sinigang.
<laughs> Yan ate mo naman yung kapit natin. Hindi naman ate mo. Ala.
Hasa-hasa.
<laughs> Talaga.
Alam mo, mahirap pa subo na yan.
<laughs>
Eh, bagong-bago nga.
Madalas siya paghahasa.
Kanina nga lang yan nahasa, nasisira yung talim. Pagtatama daw sa plywood.
Mabilis pumurol.
Oo. Gawa ng yung talim na yan na lupang pataas.
Wala, ayos tayo na. Diyan, isang kulo sa timbahan eh. Isang baintihan pala yung palang na yan.
Nakakasira na kasi dito. Ah. Naku, doon ko na lang putulin.
Putulin na sa buntot yan, dyan.
Pero mo tulong ang alon.
Ano?
Tulong ang alon.
Ano na?
Ha?
Baldi na lang ito. Pababa na lang daw kami, magpaparte. Magbabalansihan na daw. Ay, hindi na natin muna ilalaot. Ganito na lang muna. Mamaya pag akyat mo, saka mo, ikaw na maghila. Atras lang. Kahit ganito na ito harap at hindi naman nalakas yata ang habagat.
Walang lakas ay walang lakas.
Wala naman lakas. Oo. At sa Virgo ka na lang sumama. Oo, yun mga amigo. Yari na ang pangulam. Oo, pabalansi daw doon. Pababa na kami.